Ayan, kakain na po tayo, mga kapengyo. Sardinas. Oh.
Yun, good morning, mga kafengyo. So, dahil madumi na nga yung ating garden ay maglilinis muna tayo. Lilinis muna tayo sa para
Makita yung mga tanim natin. Talbos ng ampalaya, mga kapengyo. Halo sa ano, sardinas. Una. I love. Ma. Adda kastoy ko pay nga maysa, ngem dakdakkel. Yan, mga kapengyo. Mamaya na tayo magpapakain ng manok. Tapusin ko lang muna to. Nalanta yung mga sili natin eh. Hindi ko alam kung bakit eh.
Wala yan. Walang ano dyan. Walang ahas dyan. Walang kamandag ang ahas dito eh. <laughs> Sabi ni Balot, sabi ng manager namin, mga kapengyo eh. Huwag daw kaming matakot kasi walang kamandag ang ahas dito sa Taiwan eh.
Kabutay.
Ahas yan eh. Nga, pagod na.
Problema na kasang mapandit yung bangir eh.
Siyak, siyak tao, tayo tabangin. Ha?
Ang butas ko.
Ha? Inspector to igid na na. Sayang to, mga kapengyo. Medyo malaki-laki na eh. Oh. Tinag din daw.
Yay.
Ito nakatinagan na eh.
Nyata, bunga.
Takil pa yung tayo. Sayang nga yung ano niya.
Pero dapat bunga na tuya, babaya.
Yay. Takal. Oy.
Dumandak pa na.
Balutin natin, balutin natin. Sayang yan. Pagod na. Ay!
Nagbutas na kuma.
Pang... Ta.
Malpas kumatata.
Pas ko na. Balutin natin to, mga kapengyo, para ano. Ang init dito sa Taiwan. Puro amunto man ko. Yan tiga, yan manok. Ay! Sorry, bossing.
Karen dati ya.
Uy, laka.
Ay, so dati mo ti pakabalburisan naman.
Madi. Ano nila yan? Paborito nila yan.
Nagagawa ko naman ka,
Ang pinaloob na.
Yung ampalaya! Naputol! Iyakit, laslasino iya.
May sublim pa yung
Wala na.
May sublim pa yung araw. Hindi nga matamas pag mulang tingin ko dyan. Mula man lang si malunggay yun.
Sayang. Ha?
Hindi na umayat nga pag imulaan si malunggay dito.
Ha? Tating nga? To, ay, awan ah. Taigid dita, mabalin. Ito na eh. Ito, doon, wine. Tatanim daw siya ng malunggay. Nadali ko yung isang ampalaya, mga KAFENGYO. Wala na.
Pagpapalit na tayo ng tanim, mga kapengyo, kaya bubunutin na natin tong mga okra. Pakain na lang natin sa ano. Hindi maganda yung okra natin ngayon eh. Wala na eh. Hindi siya ano mamunga, hindi kagaya dati.
Gwapong, gwapong kapengyo natin.
Ayan o.
Yun. Flowers for you.
Flowers for you.
Sayang, may mga bunga pa naman na. Kaso matanda na eh.
Oo.
Parang siya na eh.
Maliliit pa lang, matanda na eh. Grabe naman yan.
Parang yung kakilala ko, maliit pa lang, matanda na.
<laughs> Mister 2K.
Mister 2K.
O, ilalagay natin sa kanila to, mga kape, ibibigay natin. Oh. Pasti mo basi ba rin? Sanggana.
Eh, kuman na, jay, kwa, boss. Jay ni. Dito man ta.
Jay.
Jay.
Kyle? Hindi ah. Takot na lang niya. Yakay. Nagatap kararwada to. Titakkel da kitan eh.
Ajay ako man. Jay.
Jay.
Basta dakkel met lang.
Ata?
Nga dyan isa.
Ata?
Dyan na labaga.
Dakkel ata. Titimbang yan ng mga 3 to 4 na kilo yan. Kain-kain muna sila, mga kapengyo. So, katatapos lang natin maglinis, nag-ano, maglamon. Ano ba yung maglamon sa Tagalog? Nagdamo, mga kapengyo. Yan, malinis na yung ating ampalaya na. Ha? Bilis. Oh. Uwi na kami, mga kapengyo, at magpapalit tayo ng itatanim dito. Titignan natin kung ano yung magandang itatanim. Oh. Kasi pupunta pa ako ng ospital, mga kapengyo. Ayan, mga kapengyo. Oh. Sisigla nila.
At ayan mga kafengyo, bali nakapagbihis tayo kasi sobrang basa tayo kanina sa ano, sa pag aano natin. Pag lilinis natin ngayon, kukuha tayo ng ano mga kafengyo, ng gulay para lutuin natin, gagawin nating tanghalian. Kasi nakaano na tayo mga kafengyo, naka linis na tayo ngayon. Ay magluluto naman tayo ng ating tanghalian. Sitaw at malunggay lang mga kafengyo. Solve na. Meron din pala siyang ano mga kafengyo, yung bunga niya, kulay green. Ang lalaki nitong kulay green, hindi siya naging violet mga kafengyo. Ano? Haluan natin siya ng sardinas. Kasi masarap ang sardinas mga kafengyo eh. Ay, aray ko. Ano natin, oh. Ano natin dito. Tingin tayo dito sa ang init. Pasok tayo dun sa loob. Pasok, pasok tayo sa loob. Daming bunga dito sa loob mga kafengyo. So ayan mga kafengyo, tama na to. Bali, pag isa lang naman ako kakain mga kafengyo, madami na rin to, tapos iuwiin ko na lang si Utol mamaya. At dadagdagan na lang natin siya ng malunggay. Tama na sana to mga kafengyo, kaya lang marami pa palang ano, medyo matigas-tigas dito. Kukuhanin na natin bago pa masobrahan ng pagkatigas. Baka hindi rin magkasya sa ano natin mga kafengyo, sa kaserola natin.
Oh. Sardinas ng Taiwan. Yan po yung sardinas ng Taiwan. Tumalsik pa nga. Ito isa pa. Para solve. Up. Para. Tapos, lalagyan natin siya ng water. Uy, wow. Kumukulo na, mga kafengyo. Ilalagay na natin yung sitaw. Yung ulam, mga kafengyo. Ang naku po. Puno nga. Buti na lang eh, hindi tayo masyadong madami yung kinuha natin. Kung hindi, wala na. Kung may ilalagay pa tayo dyan, mga kafengyo, kasi meron pa tayong malunggay. Grabe, sarap. Itong malunggay. Grabe yung kulo niya, mga kafengyo. Wow. Ang bango. Sarap. Haluin lang natin. Pwede nang kumain, mga kafengyo. Lalagay na natin yung ano. Yun, luto na siya, mga kafengyo. Lalagay na natin yung malunggay.
Grabe, sarap niyan. Simpleng ulam, simpleng buhay mga kapengyo. Umuwi na yung kasama ko eh. Iuwian ko na lang siya ng niluto kong ganito mga kapengyo. Kain na. Yung malunggay naman mga kapengyo, ano lang yan, konting painit lang yan, luto na agad yan. Kaya pwede na tayong kumain. Ayan, kakain na po tayo mga kapengyo. Sardinas. Oh, sarap naman yan. Aha. Simpleng ulam. Linis-linis, sabay kain ng ganito kasarap. Yummy. Yan mga kapengyo. Kain na po tayo. Ah. Kain po, kain. Ulam natin. Meron tayo ditong suka ng sili. Kung gusto natin magsili. Ay. Ayun, kain po tayo, kain. Ay, tikman natin yung ano mga kapengyo, bagong pitas. Kain po. Sarap. Grabe talaga, sarap talaga ng sardinas pagdating sa mga gulay-gulay mga kapengyo. First class. Lagyan natin ng suka, sausawan natin. Sausaw sa ano. Mas masarap na naman. Sardinas lang mga kapengyo, ay solve na eh. Ay, yummy.
Kain po, kain. Sarap pala. Sarap talaga, mga kapengyo. Grabe.